Magandang umaga, Ginoong Ryan. Ako, si Rothany July sa Abelia Talidong, ay naatasan sa pangkatang gawain na tula. Ang aking tula, ang title ng aking tula ay Hinagpis ng Bansang Paulit-ulit ng Napapagod. Sa bawat paghinga ng bayan, may himig na pagod na hindi nating naririnig. Tahimik, pero ramdam, parang pintig na pilit lumalaban kahit halos wala ng lakas. Ito ang lipunan natin ngayon, isang tahanang naghahanap ng ginhawa sa gitna ng ulang hindi tumitigil. Tingnan mo, sa iskinita may batang naglalaro, pero sa mata niya may tanong, bakit ganito pa rin? Sa kalsada may nanay na nagtitinda, pero sa isip niya may takot. Kasya pa kaya to bukas? May mga kabataang tumitindig pero sinasabi ng bata ka pa, tumahimik ka. May mga matandang nagpapayo pero sinasabi na luma na yan, hindi na bagay sa amin yan. Lipunan, bakit parang tayo ang ginigiba na dapat ay nagbibigay lakas? Sa panahon ng crisis, hindi tubig ang bumabaha, kundi opinyon. Hindi bagyo ang sumasalanta, kundi maling balita. Hindi lindol ang yumayanig sa buhay natin, kundi kawalan ng hustisya na paulit-ulit na inuulit na parang sirang plaka. Pero teka, sa gitna ng lahat ng sakit may apoy pa rin. May estudyanteng kumakapit nag-aaral sa ilalim ng ilaw ng poste. May nagagawang nagbabanat, umaasang balang araw matitikman din nila ang pahinga. May kabataang sumusulat, sumisigaw, lumalaban dahil alam nilang may boses silang pwede ng, pwedeng magpagalaw ng mundo. Hindi pa tapos ang laban. Hindi tayo lipunang talunan. Hindi tayo bansang tulog. Hindi kayo kwento ng katapusan. Tayo ang pahina bago ang simula. Kung bakit? Dahil kahit paulit-ulit tayong napapagod, hindi pa rin tayo sumusuko. Kahit paulit-ulit tayong kahit paulit-ulit tayong pinagtataksilan, nagmamahal pa rin tayo sa bansang to, kahit masakit. At ngayon, kung tatanungin mo ako ano nga bang problema ng lipunan, simple lang. Lumalamig ang puso ng tao pero may solusyon din. Tayo rin mismo. Tayo ang sigaw, tayo ang himig, tayo ang pag-asa, tayo ang susulat ng kwento ng pagbabago. Hindi bukas, hindi sa isang araw, kundi ngayon. Kaya bago matapos ang tulang to, may iiwan lang ang isang tanong. Kung kaya ng lipunang masaktan, kaya rin ba nitong magmahal muli? Kung magsisimula tayo?